Kristiyano, nagiging ano lang, bansot, kumbaga. Hindi na lumago. Hindi na nag-grow. Hindi na nag-follow kay Lord. Kaya sinasabi rito, sa unang Korinto, chapter 3, verse 1, ito po ang binanggit dito.
Mga kapatid, hindi ko kayo makausap bilang mga taong nagtataglay ng Espiritu. Kailangan kausapin ko kayo bilang mga taong namumuhay pa ayon sa laman at mga sanggol pa sa pananampalataya kay Kristo.
Yan, ito sabi ng apostol, mga kapatid, hindi kayo makausap bilang mga tao may taglay ng Espiritu. Anong sabi niya? Kailangan kausapin ko kayo bilang taong namumuhay pa ayon sa laman. Mga sanggol pa sa pananampalataya. So bakit ito yung mga taong ito yung sa loob ng church, ano to, ito yung mga matitisurin. Ito yung mga taong kutis sibuyas. Yan pag sinabing sibuyas, ano? Masakit, no? Iyakin. <laughs> Pag pinagalito, oh, si pastor naman. Di ba? Di na ako aatin. Ito yung Kristiyano talagang ayaw lumago sa pananampalataya. Ang tagal-tagal ng mga Kristiyano. No? Ang tagal ng mananampalataya, hindi pa kayang sabi dito, panindigan ang kanyang pagiging Kristiyano. Tama po ba mga kapatid? Hindi kayang ipaglaban ang kanilang pagiging Kristiyano. Laging on and off sa loob ng bahay-sambahan. On and off sa paglilingkod. Di ba? Ito yung mga taong laging nawawala sa ministry. Kaya nakita na ba kayo ng baby Christian? Nakita na kayo? Gusto niyo makita? Pakita mo nga yung picture. Yan. Gusto niyo ganyan kayo? Kung okay sa inyo yan, kung papayag kayo. Baby Christian, ang tagal-tagal, tanda-tanda na. Ang kinakain, am-am pa. Di ba? Ano yung am-am? Di ba? <laughs> Ang kinakain, gatas pa. Hindi na lumago sa kanilang pananampalataya. Lagi pang kailangan ilambingin. Lagi pang lagi i-encourage. No? Kailangan laging binibisita. Ayaw mag-decide na sila naman ang binibisita. Siya naman naglilingkod. Walang desire na lumago sa paglilingkod sa Panginoon, na natiling baby. Kaya lang ang problema rito, sabi nga, pag tinawag kang bata pa sa pananampalataya o sanggol pa, and ibig sabihin pala niyan ay namumuhay pa sa laman.
Hello? Yung pala ang delikado. Ito yung mga Christian, pag pinagalitan, nagpupulong, halika, alam mo, sinabihan ako ni ano eh, di ba? Gumahanap pa ng kadamay yan. Naghahanap pa ng tawag dito, kamaritesan, di ba? Ito, alam mo, alam mo, alam mo, alam mo. Ganon yan. Hindi na nag-grow. Kaya kung lagi mo, pag tumatagal sa ministry, imbis na uminit, nanlalamig. Kasi nga, baby. Tama po ba? Kailangan lagi nga pag umiyak, bigyan mo ng tsupon. <laughs> O, di ba? Kaya nga mga kapatid, iwan na natin ang mga bagay na ito para tayo lumago sa pananampalataya. Amen po ba? Kailangan patuloy tayo lumago. Hindi pwedeng habang buhay, ganito tayo. Kaya nga sinasabi, hindi ko kayo makausap bilang, sabi dito, nagtataglay ng banal na Espiritu. Amen po ba? Kasi pag ikaw, sabi nga dito, kasi ito yung binigay ng Panginoon, yung Holy Spirit para tayo lumago. Amen? Kasi yung laman natin, pag walang Holy Spirit ito, hindi ito lalago, mananatili itong baby. Baby Christian. Hindi nag-grow. No? Pag ang laman lang ang nangunguna sa atin, wala tayong taglay na banal na Espiritu, naku po, hindi natin kayang sumunod sa Panginoon. Mahihirapan tayong lumakad bilang isang mananampalataya. Di ba? Taas ang kamay ang hindi kaya pagpalit si Lord.